Huwag ka nang pumili dahil kahit kailan, hindi ka naman pinili. Uy, charot! Hello mga langga! For today's video, so nagpagwapagwapa tagamay. Kalisod suba magkilay? Uy, di man magkasundong at mga kilay, ani, uy? So mga langga, manggawas na ga ani, no? Kay, ah, uh, ni gamay. So gamay ra, kay gamay rong sa mong suldo. Okay. ano na lang dyan. Pero laban lamang yung puntaan niya at sa atong life. Ingana man dyan na ang life. Sige lang tag nagalaban, yung kontra. Pastilan. Agoy, may multo. Hindi pa ako ikaw bantula ko, no? Na nag-abaya. Kay kinahang na balot may umuna Kaya kay naami bisitaan ang laki. Ang bana sa akong amo nga, babae. So, hindi pwede may pwedeng muna o binigay ang anak mo kung naka-fit me. Ano lang sa ilang roles, no? Kaya para iglit na makauli o sa'yo sa Pinas. Kung <laughs> karoon, ako sa nibalik o sa uniform, o sa kulto ang muna kaya para dili makita ang atong answer nga, nga. fitting-fitting. Charis. <laughs> kaya nasunaw no, ko si Lo Santa sa mga kamil. Makauli dito at pinasagwa sa oras, ani. <laughs> pero nag-abot po na sa gawas, ako pa na hubuon, no? Okay. Nadyo man lang mo gawas po nga, medyo social po gamay, no? Okay. Para po ba, nindutan aon. Bahala mo diha, ha? Basta ka ahong magic left and ha? Ako dyan ang dadon, kaya na ko sa ubusan na ang lipstick. Kaya dili ka pwede mo agad dito nga po na na imong wait. So, mag-pass forward, ta, no? So, di alam ano, yung sa star kung asa makabuslot o bulsa, makahurot o kwarta. Pero okay na na, at least, kalipay ka, bisagduhar ka oras, ang iyong gawas sa so, makuha basket basket, no? At ang dohaon, kaya basi makasapindol tagkwarta nga riyan, iba mga makapalit ang daghan. So, karon ang plano, at daw misa ibabaw mag kay na daw sila paliton, pero ang ending, di amin sa pagkaon nag-una. O, so, di ba? Food is life talaga, mga person. Pero di ang paliton, manok lamang gihapon. Agay! Wow, well, kasawa sawa sa manok. Everyday chicken, everyday itlog. Buti sana kung itlog na fresh. Ay, chares! Uy, huwag ka nun. Nag-igat lang ka day. Pero aminin nyo, masyarap. Agay. Huwag <coughs> ka nang tumingin sir. Aram kong hindi ako pinagpalad dyan sa likod na yan. So fast forward na po no? Hindi sa ibabaw. Napili-pili taani o pantalon. Pero wa ko na ang yan, Kaya ang pantalon taas pa sa ako ah. Huwag <coughs> ka rin. sa mga bag, mga langga. O oh, diba? Pili-pili ka pa dyan. Kahit kailan naman. Hindi ka naman pinili. Charot! <coughs> pinili din naman ako ah. Pinakasalan pa nga eh. char. O oh, baka naman sa so may ara ng store nito. Kunin niyo na mga minions ito para mag-promote ng mga products niyo. Agi. Minions talaga. At least minions na masarap. <laughs> masarap talaga. May ganon. Charis. Ay magbuot tayo mo og lamion ko. Og dili mo gusto hala pag lift ta Facebook na mo. Agi, huli ka mag-pass forward at sabi, para mag-isigihan mag tagtanaw, ani o. So, karoon na humana may pamalit, nang naog nami kay Kaya na yung ang budget milipili, ito Sus o pumili-pili, pero wala ito yung napilian. So, skino ko. Buslot ang bulsa, inday. Huwag karoon mga langga, diyan namin sabay. In town, ang kauban. Gigutong diyan in town. Mauni ang epekto sa wak na, wa na kwarta. Bati o nagutong, kaldero na lang in town, nagkikanaan. I'm <laughs>